Mga ka-explorers, tampok sa kwento natin ngayon, ang kwento ng isang anak sa labas na kung saan ay hinamak at pinagkaisahan ng kanyang ina-inahan at kanyang kinakapatid. Ngunit sa huli ay sa kanya pa rin ang huling halakhak. Isabel anak, ihanda mo yung sarili mo dahil pupunta dito bukas ang pamilya ni Alexander. Paniguradong ang lakad ng mga non ay para hingiin ang kamay ng isa sa mga anak ng papa mo para maging kabiyak ni Alexander. At ikaw lang ang nakikita kong dapat na mapili ni Alexander, sambit ni Floreta na ina nitong si Gisabel. Agad namang sinunod ni Gisabel ang payo sa kanya ng ina nito at agad ay namili ito ng magandang damit at alahas at mga gamit para maging presentable ito pag dumating na ang pamilya ni Alexander. Matagal naman na kasing may gusto itong si Gisabel kay Alexander. Simula pa ng mga bata pa lang ang mga ito. Ngunit palagi na lang itong kanyang kapatid sa labas na si Hana ang napapansin nitong si Alexander at ginawa pa ngang makipagkaibigan ni Alexander dito kay Hana. Dahil nga doon, kaya naging banta sa pangarap ni Gisabel itong si Hana. Kung kaya't nag-isip ito ng paraan para mawala ng tuluyan sa listahan ng pagpipilian ni Alexander itong si Hana. Nangyari ngang kinabukasan ay minabuti nila ng ina niya na utusan itong si Hana sa kusina para hindi na ito maging sagabal sa kanya at para hindi na siya makita pa ni Alexander. Ngunit sadyang parang si Hana talaga ang pakay nitong si Alexander dahil sa siya pa mismo ang naghanap kay Hana. Ginang Floreta, bakit wala dito si Hana? Di ba importanteng okasyon ito para sa lahat ng pamilya? Pero parang bakit siya lang wala dito? Pwede ho bang maipatawag siya para makadalo din siya dito? Sambit ni Alexander. Sa puntong yon ay napilitan na lang ang mag-ina na ipatawag itong si Hana. Ngunit nang naglalakad na itong si Hana papasok ng hall, ay bigla na lang itong tinisod nitong si Gisabel na nagresulta nga sa pagkadapa nitong si Hana. Oops, napakalampa naman. Huwag mong sabihin may balak kang piliin yung lampa na yan, Alexander. Hahaluan mo lang ng lampa ang lahi niyong maharlika. Natatawang sambit ni Gisabel. Sa sinabi nga ni Gisabel ay nagtawanan ang karamihan na mga panauhin doon sa loob ng hall. Ngunit hindi iyon pinansin ni Alexander. Bagkus ay ginawa pa nga nitong lapitan si Hana para akayin na makatayo.
Maraming salamat, Alex. Nahiyang sambit ni Hana. Walang anuman yun, Hana. Ikakalugod kong tulungan ka. Tugon naman ni Alex habang nakatitig sa mga mata nitong si Hana. Nangyari ngang dumating na ang oras na pinakahantay ng lahat. Ang ianunsyo na nitong si Alex ang napili nitong kanyang mapapangasawa. At di nga nagustuhan ng karamihan ang naging desisyon ni Alex nang sabihin nito sa harap ng mga taong nandun na si Hana ang kanyang napiling papakasalan. Sa sinabi nga nitong si Alex ay napuno ng ugong-ugong ang loob ng hall. Kasunod nun ang pag-walk out ni Gisabel dahil sa siya ang labis na nasaktan sa ginawang desisyon ni Alex. Samantalang gulat na gulat naman itong si Hana sa kanyang narinig at di niya inaasahang siya ang mapipili nitong si Alexander. Nakangiti itong si Alexander na lumapit sa kanya. Huwag kang matakot, umahiya sa kanila, Hana. Dahil pag kinasal na tayo ay luluhod yung mga yan sa harap mo at hindi ka na nila muling hahamakin pa, saad pa ni Alexander habang hawak-hawak ang kamay ni Hana. Simula nga nang ianunsyo ni Alexander ang planong pagpapakasal kay Hana, ay doon na rin ito pansamantalang nanuluyan sa tahanan nila Hana para mas makasama pa nito ng mahabang panahon ang kanyang magiging asawa. Ngunit minsan ay aalis nga lang itong si Alex para kamustahin ang kanilang mga tao sa negosyo. Hindi lingid dito kay Hana, nagalit sa kanya ang inainahan nito at kanyang half-sister na si Gisabel at inaasahan na nitong merong gagawin at gagawin ang mga yon para hadlangan ang pag-iisang dibdib nila ni Alex. Sa galit at inis nga ni Gisabel sa naging desisyon ni Alexander, ay 3 araw itong <laughs> nagkulong sa kanyang kwarto dahil sa hindi niya matanggap na si Hana pa talaga ang napili niyang papakasalan. Kung kaya't umiiyak na humingi ng tulong itong si Gisabel sa kanyang ina. Ma, ayaw ko pong mawala sa akin si Alex at lalong-lalo na pong ayaw kong mapunta siya kay Hana. Gawan mo man ang paraan. Ayaw kong magkatuluyan niyang dalawa. Umiiyak na saad nitong si Gisabel. Hayaan mo anak at gagawan ko yan ng paraan. Sisiguraduhin kong hindi matutuloy ang kanilang kasal dahil ipapadukot ko yang si Hana 6 na araw bago ang kanilang kasal. At sisiguraduhin kong hindi sa atin mabubuntong ang atensyon ng mga tao sa pagkawala ni Hana. Magiging malinis ang lahat, anak. Kaya mag-focus ka lang sa pagkuha ng loob ni Alexander para pag wala na yang si Hana ay sa iyo na mabubuntong ang atensyon niya. At tiyak na papakasalan ka rin niya. Seryosong sambit naman ng kanyang inang si Floreta.
Nangyari ngang matapos ng pag-uusap nila ni Jezebel, ay agad na tinawagan ni Floreta ang sanggano nitong kapatid para sa kanya ipatrabaho ang pagdukot kay Hana. At siniguro nito sa kanyang kapatid na dapat malinis ang trabaho at hinding-hindi dapat ito sasabit. Nangyari ngang sa 8th araw bago ang kasal ni Alexander at Hana, ay bigla na lang naglaho itong si Hana ang nakapansin sa pangyayaring yon, luwas sa mga taong nasa mansyon. Dahil sa agad nilang mahalata ang tao pag wala na ito doon sa mansyon. At ang unang-unang ang nakapansin sa pagkawala nitong si Hana ay itong si Jezebel. Kung kaya't agad nitong nilapitan para kausapin itong si Alex. Alex, ba't para yatang napaka mahinahon mo ngayon? At bakit para yatang napapansin kong hindi mo na nakakasama si Hana nitong mga nakalipas na araw? May nangyari bang hindi maganda? Nagkaroon ba kayo ng tampuhan ni Hana? O ano ba dyan? Baka may maitulong ako sa iyo, Alex. Mahinahong saad ni Jezebel. Bahagyang napangiti lang si Alex sa mga sinabi sa kanya ni Jezebel at hindi naman niya ito pinagtuunan ng pansin. At agad naman itong umalis dahil sa meron siyang lakad sa sandaling yon. 2 araw nga bago ang kasal, ay muling nilapitan ni Jezebel itong si Alex at doon ay naging seryoso na ito sa kanyang pakikipag-usap. Paano na yan, Alex? Para yatang hindi seryoso sa iyo ang kapatid ko sa labas. Bigla na lang yatang umayaw sa kasalan nyo. At bigla ka na lang tinakbuhan. Duda ako, sumama na yon sa kanyang kasintahan na kagaya rin niyang hampas lupa. Sa dami-dami kasi ng babae, ba't yung Hana pa talagang yon ang napili mo? Eh nandito naman ako, tunay na anak ng mayamang angkan dito sa bayan namin. At tiyak na sasaya ka sa piling ko dahil mas yayaman ka pa pag ako ang pinili mo. May time ka pa para pumili, Alex. O kung di naman ngayon, mag-aantay akong balang araw ay mamahalin mo rin ako, Alex. Gusto kong ipaalam sa iyo, Alex, na mahal na mahal kita. Sa puntong yon ay nagbabadya na sana itong si Jezebel na yakapin itong si Alex. Ngunit umiwas itong si Alex sa kanya at tahimik lang itong uminom ng alak sa kanyang baso. Sa puntong yon ay natahimik na lang itong si Jezebel habang nakatitig kay Alex. Nangyari ngang sa kabila ng pagkawala ni Hana ay umaasa pa rin itong si Alexander na babalik itong si Hana at matutuloy ang kanilang kasal.
Kung kaya't hindi tinigil ni Alex ang schedule ng kasal. Sa araw ng kasalan ay napuno ang hall ng mga panauhin at excited ang mga ito sa gaganaping kasal ni Alexander at Hana. Matyagang nakatayo lang itong si Alexander sa harap sa sandaling yon at umaasang darating itong si Hana. Nang maya-mayay, nagsalita itong si Gisabel. Ba't di mo na lang kasi aminin sa lahat na nandito, Alex, na hindi na matutuloy ang kasal niyo ni Hana dahil sa tinakbuhan ka na ng babaeng napili mo at sumama na yon sa lalaking minamahal niya at hindi ikaw yon. Alex, maawa ka sa sarili mo. Palayain mo na ang iyong puso. Hindi ka nababagay sa babaeng yon. Harapan ka na ngang niloloko. Seryosong sambit nitong si Gisabel. Sa sinabi nga nitong si Gisabel ay nagtaka ang lahat, samantalang ang iba naman ay tinawanan itong si Alex sa kanyang sinapit na masalimuot na kapalaran. Habang nag-uusap-usap ang lahat at nagtatawa na naman ang iba, ay bigla na lang ginulat ang lahat nang may bigla na lang dumating na isang magarang kotse. Nagtinginan ang lahat sa kotseng yon at nang bumaba na ang taong lula ng sasakyan, ay laking gulat ng mga taong nandun nang si Hana ang kanilang nasilayan, na walang katumbas ang ganda at kinang sa sandaling yon. At dahan-dahan itong naglakad papunta sa harapan doon kay Alex. Sa puntong yon ay ginawa na ngang magsalita ni Alex. Bakit para yatang hindi maipinta ang mukha mo, Madam Floreta? At ikaw, Gisabel, bakit di ka na makapagsalita ngayon? Marahil ay nagtataka kayo kung anong nangyari. Laking pasalamat ko at umuwi ako ng maaga sa araw na yon. Kung kaya't narinig ko ang usapan niyong mag-ina at ang plano niyong ipadukot ang asawa kong si Hana para hindi matuloy ang kasal namin. Kaya't naagapan ko yon at naayos ang lahat bago niyo pa maisagawa ang masama niyong binabalak. Matapos niyang magsalita nitong si Alexander, ay agad namang dumating ang mga pulis at hinuli itong si Floreta at Gisabel. Nangyari ngang sa pagkawala ni Floreta at Gisabel ay naging maganda at masaya ang nangyaring kasalan. At naging ligtas na ang sitwasyon nitong si Hana sa buong buhay nito sa piling ni Alexander. Mga ka-explorers, huwag po nating hayaang masira ang hinaharap ng ating anak dahil lang sa sobra nating pag-spoiled sa kanila. Mas matututo po sila pag hinayaan nating harapin nila ang problemang para sa ika-uunlad nila.